Yan mga boss, meron tayong nakuha oh.
Yun.
Ito ano, kuha ko doon oh, sa inayos namin kanina sa dulo.
Sa kabilang uh, pwesto.
Oo. Yung nagpaayos ako kanina doon sa dulo.
Yan.
Ito nakuha namin oh.
Uh, mer meron pa palang mga nakatago, ano?
Oh, meron pa oh.
Yun ang mga radiator.
Oh, King Drag.
King Drag.
Mga boss oh.
Para sa anong motor yan, Boss D?
Ito sa ano to, Aerox.
Aerox.
Oh.
Ayan mga paps ha, sa mga ka-Aerox natin dyan, oh.
Aerox yan boss oh.
Wow.
Ito, King Drag oh.
Malapad. King Drag, oh.
Oh, mga boss. Ito, dadalawa oh. Ito may na, mga natabunan doon. Matagal na kasing ano. Pinagawa ko kanina.
Yun.
Eh, marami pa pala nito. Mga nandoon sa ilalim. Ayun, yung may, may gusto ng ganito, boss, oh. Pang Aerox to, boss.
Yun, oh.
Ay, punta kayo rito sa Buraotan, oh. Bukas ng umaga, nandito pa to.
Yan, oh. Yan.
Ayun, oh.
Eh, kailangan maaga kayo mga paps, ha.
Puntahan nyo na, mga boss. Kailangan maaga kayo kasi pang mabilisan to.
Yan, oh. Pang mabilisan lang yan.
Pag hindi mo nakuha to, kwento na lang.
Yan, oh. Makapal yan.
Ayan.
Magkano yan, Boss D, dito sa Buraotan?
Makapal to. O, bigay ko lang na ano to, five hundred pesos.
Hmm, biruin nyo, five hundred pesos na lang, oh.
Oh, dadalawa, oh.
Dadalawa na lang, oh.
Oh, kaya yung may mga ano, may mga Aerox dyan, mga boss, punta kayo rito.
Last two minutes. Yan. Yun, oh.
Oh, yan oh, dalawa oh. five hundred pesos oh.
Ang kapal mga paps, oh. five hundred pesos lang, mayroon na kayong King Drag.
Ang halaga nito ano, libo-libo.
Hmm, kasi Thailand. Ayan, oh, Thailand, oh.
Oo, libo halaga nito. Tingnan niyo sa ano, sa online.
Yan.
Oh. Pero sa akin, sa Buraotan, dahil nahakot ko lang doon, sa may nakatambak doon kanina.
Yan. Marami pala, no?
five hundred pesos. Ito kasi, hindi pa kasi natatapos-tapos yung mga ano, yung mga nahakot natin.
Di pa natatapos-tapos yung mga... Yan.
Eh yung ano, hindi pa nauubos tanggalin sa mga kahon.
Yan.
Ito yung lumabas oh.
Yan, oh.
Oh, tama, may alikabok po.
<laughs> May alikabok pa.
Oh. Galing bodega yun oh.
Yun, oh.
Oh.
Sana all may lumalabas lagi, ano?
Ay, bagong tanim to.
Yun, <laughs> bagong tanim.
<laughs>
<laughs>
Ano, swap natin.
Yun, ang maganda dyan, oh.
Oh, magdala kayo.
Yan, oh.
Oh.
Ano ka, swap, Boss D?
Oh, kahit ano.
Kahit ano.
Oh. Basta pagkain lang. Huwag yung mag-swap ng ano, sapat.
Pagkain lang. Wag, wag na sapatos, wag na.
Sapatos.
Ayan.
Anin ko naman yun.
Iyon.
Hindi naman sa sapatos.
Mm, tsinelas lang, okay na.
Baka masakit ng pako.
Oo.
Oh, pwede naman t-shirt, sando, brief.
Yan, pwede. At masusuot. Yan. Eh, brief.
Yung tigtatlo sandaan.
Oh, pwede.
<laughs> Ilan to? five hundred eh.
five hundred. Oh, yung mga tatlo isang, ang daming brief.
Tatlo sandaan.
Pwede.
Ah, pwede na yan.
Pwede.
Apo, kahit isang suot, isang linggo, tapo na.
Isang linggo, abutin yun. Isang linggo. Tapo na, kasi marami naman eh.
Kasi mo, <laughs>
Iyon ang pwede. Iyan ang maganda.
ayos ah.
Pwede.
Pwede, pwede. Oh, swap na sa ano, sa five hundred.
Pwede, pwede. O yan.
Ako na lang bibili ng brief.
O yan.
Diyan sa Changi.
Diyan sa Tiangge.
Ayun oh.
Yan.
<laughs> Pero nakaraan.
Meron dyan. <laughs>
Yung binili ko, nangati yung itlog ko eh.
Ayun lang, baka may halong ano yon.
Hindi, mga sa garter.
Sa garter. Ay, baka, baka.
Nangat, nangati itlog ko. <laughs>
Yung iba niyan, buti hindi sili. Ako baka, yun oh.
Kaya nga, eh mga may ano, may langgam na pula.
<laughs> Baka may langgam na pula yon ha.
Ay, na yun ah. Visit ah.
<laughs> Nangati pa.
Nangati yung itlog ko ah.
<laughs>
Ah, dati ah, puntahan niya na sa ano, bukas ah.
Yan ang mga paps, oh.
Hmm. Kasi ito, nakakuha ko ng ganito.
Radiator ng Aerox. Iyo.
Yan oh. Ito, wala lang ano. Kayo na bahala bumili ng ano rito, yung tangke.
Hose, tang-atang ke.
Yung hose, tapos yung fluid ano. Yung lagay ng fluid, ayun gano'n.
Fluid cap.
Oh, kayo na lang bumili oh.
Fluid cap. Yun oh.
Kasi ano naman yan, buo yan oh.
Pero original Brembo, oh.
Brembo yan. Oh, dalawa, magkabilaan oh.
Dalawa. Ayan mga paps, oh.
Pwede sa ano yan, sa T M X.
Yun.
Sa mga nagmamotor show, halika kayo dito.
Yan oh, pwede pala oh.
Oh.
Sa mga pantra, obra.
Oh, Pantra.
Ayan oh.
Sa mga ano, oh yan, Raider, X R M.
Iyon oh.
Ito, pambalagbagan yun oh.
Pambalagbagan oh.
Oh, malakas yung points niyan, Brembo yan oh.
Brembo, napakalupit dyan mga paps. Ayan yung tatak oh.
Ano pa? Yellow ano.
Gold bolts.
Oh.
Eh baka mag one hundred points agad yan. Ngayon pa lang.
<coughs> Oh, yan, punta kayo rito. Iisa lang yun oh.
Magkano yan, Boss D?
Eh, benta ko lang to, five hundred.
five hundred. Dalawa.
Dalawa.
Ayun oh.
Oh, kasi kayo na bahalang mag ano, bumili ng fluid cap.
Nang cup. Fluid cap.
Oh. Kayo na bahala.
Yun oh. five hundred pesos lang mga paps.
Di pag ano, di pag tinawaran mo, di bigay four hundred to.
Yun oh.
Nakakuha ko lang naman doon.
Nakuha lang doon.
Sa hakot eh. So, di ano pag gagawin? Di benta natin mura.
Oh. Iyo.
Para may pambili ng brief nito, boss.
Para may pambili. <laughs>
<laughs> Ano, kaya lang, yung nabili, tatlo yung sandaan.
Oh.
May kasama yata langgam.
Tatlo isang daan. May kasamang langgam.
Makati, sa itlog ko eh.
Makati. Yun ang problema.
<laughs> Ayos ah.
<laughs> Oh.
Ito may, may nakuha natin oh. Yun oh.
Ang dami pa oh, mga Brembo caliper.
Labas oh. Yan oh.
Oh, wow.
Yan, yan nakita ko doon oh.
Iyan oh. I- yan, Boss D, universal ba yan?
Oh, tira. Eh ito, universal naman to.
Yun, kahit sa anong motor.
Kahit saan mo gamitin to.
Magbabracket lang sila.
Ito, kahit gamitin mo sa, ano yan, sa N MAX.
Oh, kahit sa N MAX pwede. Wow, mga paps oh.
Aerox.
N MAX Aero.
Ayun kasi ano, yung bibilhin mo kasing ano, bracket, para sa Aerox din.
Ah, yun palang sekreto dyan mga paps oh.
Ayan oh. O, sa mga nagmamotor show, malakas ang points nito.
Mm-hmm. one hundred points na naman yan.
Oh. Mga two thousand points ma.
Oh, baka two thousand points pa lumagpas.
<laughs> Subak mo yun, sibak mo yung kalaban nito.
Ah, sig- sigurado panalo.
Oo. Eh, maganda oh.
Iyan oh, sa four
Meron lang ano, papalitan mo lang yung bleeder kasi medyo may kalakalawang konti oh.
bleeder.
Yan oh.
Yun oh.
May nabibili nito, alloy na bleeder.
Aloy na. Pwede.
Ayan oh. Ang benta ko nito, five hundred pesos.
five hundred pesos lang mga paps oh.
Oh, may serial number yan. Hindi yan peke.
Ayun oh, may, ayan oh, may serial.
Oh, ayan oh.
Yun.
Serial number. five hundred pesos. O, agahan nyo na.
Yun oh. Agahan nyo mga paps bukas.
Oh, pagsay, iyak ka niyan pag di mo maabutan.
Ayan oh.
Oh.
Konti lang yan.
Oh, iilan lang yan, ayo.
Ayan oh.
Ayan oh.
Eh, pag eh, lapiga ka talaga niyan, pag naubusan ka nito.
Ayan oh. Ayan. Baka sabihin nyo na naman, scam.
Oh, five hundred pesos. Scam.
Oh, ayan.
Oh. Ito, hindi scam yan.
Pero, yan po ha, ginawa namin ni Boss D itong video na to ngayong uh, Sabado ng gabi.
Totoo yan. Oh. Kasi ano to yan, oh.
Ayan oh.
Oh, original yan. Meron lang ano, kalakalawang konti, oh.
Original oh. Kalakalawang.
Brake pad lang naman. Pwede naman kuskusin.
Yung brake pad lang yan. Pwedeng kuskusin na. Pwede naman palitan yan.
Ano, pwedeng palitan. Brake pad lang naman, oh.
Ayan oh.
Hindi naman ang kilalawang yung ano, yung pump.
Yung pump.
Ayan, oh. Punta ka rito, five hundred na isa.
Yun, five hundred pesos lang.
Oh, meron naman ano, ayan, oh.
Mm.
Ito. Ay, ay meron po.
Mm, Brembo ulit.
Gaganda, oh. Ayun. Ay, meron pala ano.
Oh.
Oh.
Bleeder.
Bleeder. Ay, pinag sa ano, sa pagkabit ng hose.
Ah, sa pagkabit ng hose.
Ito, ganda, oh. Oh, meron pang ano. Gagamba.
May gagamba pa.
Oh.
Hindi, yung preservative. May preservative.
Ay, preservative ba yan?
Oo. Parang sa pagkain. May preservative.
Ah, akala ko gagam, gagambang Brembo, ah.
<laughs> Yun ang maganda makahuli.
Yan.
Gagambang Brembo.
Ito meron pa, oh. Pero yan, mga na ano yan, may nabibiling pyesa niyan.
May nabibiling pyesa niyan.
Papalitan nyo lang.
Allen rings.
Oh, yan ang papalitan yan.
Ayan oh.
Ay, importante dyan kasi ito, buo.
Yung buo.
Yan. Oh, five hundred din.
five hundred pesos lang mga paps oh.
Oh, five hundred pesos lang yan.
Yun oh. Mm.
Eh, baka maano ka yan, malingat ka, di mo mapunta kinaumagahan.
Yun.
Eh, ito, parang ano to, Nobo.
Ay, ang ganda.
Ito, Nobo.
O, laki.
Oh, ano?
Mm. Yan oh, pang Nobo mga paps oh.
Nobo. Yung mga naghahanap ng caliper ng Nobo, mga boss. Ito, meron, oh. five hundred din bigay ko sa inyo, mga boss.
Yun oh, five hundred pesos lang din oh.
Ayun, oh. Punta ka rito.
Ayan oh.
Oh, sa mga suki natin, yung araw-araw, ano, nanonood ng video namin ni redsweet.
Yan.
Ayun, pag nakita nyo to, punta kayo rito sa Buraotan. Ayun, oh.
Mm.
Mga Brembo to nakuha ko, boss, oh.
Mga Brembo yan, pang Nobo mga paps ha.
<coughs> Pang Nobo yan, five hundred din isa.
five hundred pesos din ang isa.
Ito. Ito mo, may bracket po.
Yun. Mm, may bracket pa oh.
Ito. Brembo pa rin, oh.
Mm, Brembo pa rin oh. Ah, talagang.
Ah, ito yata yung mga ano to, bracket.
Ayan yung mga bracket. Oh, may mga bracket na pala oh. Kaso,
Ay, ito, yan. Oh, yan, yan, bracket yan.
oh, yun oh. Oh, swak.
Oh, may bracket to.
Mm.
Oh. Oh, pag may kasamang bracket, bigay, ano, bigay natin ng eight fifty.
eight fifty may bracket na.
Oh, may bracket.
Yun oh. Napakalupit ng bracket mga paps sa alon.
Oh. Pang ano siya, pang Honda Wave.
Pang Honda Wave yung bracket.
Oh, kasi yung ano, maliit yung butas. Ayan, boss, oh. Honda Wave yan, kung makikita nyo. Kasi pag Mio, malaki butas nito, fourteen. Ito, twelve lang, oh.
Mm, yun. dose lang.
Ayan, oh, sakto. Hmm. Ayan, oh.
Oo nga.
Boss, Brembo.
Yun, ang ganda.
Ang regular price nito, ano, mahal to. Kasi, bumili ako nito, nilagay ko doon sa, ano, sa kariton.
Tsaka rito. <laughs>
<laughs> <coughs> Naka-disc brake yung kariton ko.
Magkano inabot, Boss D, yung para sa kariton? Naka-disc brake. No, mas mabuti yung pasiguro, di ba?
Oo. Oo.
Ayan.
Pag player mo, di ba mabanggay kariton?
Ah, hindi talaga makakabangga.
Um, kulang limang libo yata bili ko doon.
Yun, oh.
Kasama na yung hose.
Uy, samantala ngayon, magkano na lang yan dito?
eight hundred fifty.
Kasama bracket.
Kasama bracket.
Yun, oh. Pag walang bracket, five hundred.
O, pag ganito lang, ito, walang bracket to.
Ayan, oh.
five hundred ko na lang bibigay.
Oh, presyong pamigay, ano.
Oh, five hundred na lang.
Yun, oh.
Ay, gaganda oh.
Ang gaganda, napakasasariwa mga paps, oh.
Oh. Oh, meron po. Ito, iisa oh. Napilayan oh.
Napilayan. Eh baka andun pa yung kalahati.
Iisa siguro yan. Oo nga. Oh, ito. Ayan yun, ayan.
Oh.
Ay, may, may bracket na pala.
Oh, with bracket din.
Ay, may bracket din.
Ano, may bracket din, oh.
Kaya lang iba bracket yata nito ah. Ay, parehas nito.
Parehas. Hmm, parehas.
Bracket.
Pang wave.
Oh. Pang wave. Ay, gaganda ng mga ano nakuha oh.
Pang wave. Yun, oh, may mga preservative pa, ha.
Ito yung hakot ko doon.
Yun.
Sa nung nakaraang linggo.
Yan.
Kasama ng mga flarings ng ano, ng N MAX.
Yun, oh.
Ayan. Ito maganda oh. Ayan. Oh, meron oh, dalawa na oh.
Dalawa na. Pang wave.
Oh, may bracket oh, dalawa oh.
<coughs> eight fifty.
<clears throat> eight fifty mga boss. Ayan. Ito, ang ganda yung nakuha ko. Oh, may nakataob pa oh.
Oh, meron, may nakataob pa, oh. May mga preservative talaga.
Oh. Oo, magaganda oh. Oh. five hundred pesos din mga boss.
five hundred pesos mga paps. Ang ganda talaga ng kulay ng Brembo, oh.
Grabe naman nakakot ni Boss D. Tinatapon na to. Binabigay sa ano.
Tinatapon na yan. <laughs> Ayan, may mga serial number pa, oh.
Oh. Serial number, original oh.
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 Yan, oh.
May ano lang mga boss. Meron lang kalakalawang konti oh. Pero ang kalawang niya sa brake pad, ayun oh, makikita nyo.
Konti lang. Sa brake pad yung kalawang.
Oh, ayan oh.
Kaya ng W forty yan.
<clears throat> Ay, kaya na. Hindi, papalitan na lang to.
Oh. Palitan na ng brake pad talaga.
Bumili ka ng bagong brake pad. Mura lang naman, fifty pesos lang naman brake pad.
Mura lang naman. Ayun pala.
Oh, di pwede na. Oh.
Pwede na. Ayos na.
Oh. Yan. five hundred pesos. Yan, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng five hundred pesos.
five hundred pesos lang, oh. Ayan, paano?
Halimbawa, kay gising mo lang.
Ayan.
Ma, ano ulam?
Yun.
Uy, babanatan ka yun, yari ka.
Oh.
Ang tanong mo, ulam agad eh.
Ulam agad.
Pero kung pagbangon mo, magwalis-walis ka.
Yun.
Ayan. Tapos, maglinis ka, C R, sa kusina, mag-igib ng tubig.
Yan. Tapos mag-igib na. Yun.
Yung pampaligo ng mami mo, iayos mo na, punuin mo yung timba.
Yun. Punuin na. Diretso saing na rin.
Oh, diretso saing na.
Yun.
Pagdating ng tanghali, ma, pahingi pa, ano, bibili ko lang yung ano ni Boss D, yung Brembo ni Boss D.
Yun. Ay, mabilis alas kwatro yun.
Oh. Ay, kaya lang, tanghali na.
Oh.
Eh, baka pagdating dito, wala na.
Uy, wala na. Ayun lang.
Anong gagawin?
Eh kasi magwawalis pa eh.
Ah, wala na.
Magsasaing pa.
Oh, pag inabutan nyo pa, swerte.
Ah, sana, ayan. Kasi marami naman mga paps.
Oh.
Ayan, ilang piraso naman.
Oh, pag hingi mo ng five hundred pesos, takbo agad dito.
Takbo agad. Yan.
Mamaya ka na magwalis.
Yan. Mamayang hapon naman.
Oh. Mamaya na ma, mag, mamaya tayo magkita.
Iyon. Yan, yan. <laughs> Punta mo na sa buraotan ni Boss D.
Mag, magkikita rin naman tayo eh.
Yan.
Kaya ano, pagpunta mo rito, ay, oh, boss, may five hundred doon.
Iyon, sakto.
Ano? Oh, di pa gano'n, sabay uwi.
Sabay uwi.
Ano ma? Ano ulam?
Iyon, sabay tanong.
Ah, babanata.
Sabay palo na.
<laughs>
<laughs> Masaklap dyan kung binato yan.
Ah, kaya nga.
Iyon.
Pag sabi, ma, ano ulam?
Oh, binalibag.
Bina, <laughs> patay na.
<laughs>
So, may mga kalakalawang pa nga, oh. <clears throat> Pero yan, di na natin sasama yan. Kasi meron na ano yan. Ang importante lang naman dyan ito.
Yung, yung pinaka ano talaga.
Oh. <clears throat> Ayan, oh. Oh. Para magkakapera. Oh, yan.
Yun oh. Oh.
Oh, five hundred din, oh. Ano na magaganda ng mga ano natin, oh.
five hundred pesos oh, yun oh. Yun oh.
Napili natin, oh. Yan. Oh, ano ba, magtinda-tinda ka muna.
Pwede.
Oh, di, pag ano, di mayroon ka ng sweldo.
Hmm. May sweldo na.
Magtinda ka ng siomay, sago.
Siomay, sago.
Ayun, hindi yung puro ma, ano ulam.
Ayan.
Oh, yan to.
Barbecue.
Magtinda-tinda ka muna para makabili ka nito.
Ayan, pwede. Ayan oh.
<coughs> Yan po. Ah, ito ano na to?
Oh, malaki.
Yun, Nobo.
Nobo.
Yun, oh.
Tatlo.
Nobo. Diyan ko nalalagay para baka sabihin na naman, ano, naubos na.
Naubos na.
Oh, Nissin.
Oh, Nissin. Ay, maganda yan.
Oh, mayroon na yung makita nila dyan.
Nissin na yan, oh.
Nandiyan sa ano. Nissin, oh.
Ayan, oh, Nissin.
Oh.
Masarap ang sabaw niyan.
Eto, mura lang. three fifty rin ito.
Hmm. three fifty rin lang.
Oh.
Yan, oh. Masarap pati sabaw niyan, Nissin.
Kaya nga, pag pinalambot yan, nyari ka.
Cup noodles. Yun. <laughs> Oh, yan, boss D.
Eto, ordinary lang to.
Ordinary.
three fifty lang benta nito.
three fifty lang din.
Pero three fifty mo, dito ka na.
Diyan na, oh. Konti na lang, eh.
Oo.
one fifty na lang.
Brembo pa.
Brembo na.
Ito. Ito, wala.
Wala.
Brembo, Brembo lang to.
Brembo, Brembo. <laughs>
Ayan, wala yan. Oh, yan po, mayroon po. Yan po.
Oh, iba na naman, oh.
T R C, oh.
T R C.
Oh, T R C.
Ay, ganda niya, no? T R C.
Pang ano to, alam ko, X R M one ten o Trinity.
X R M one ten T R C. Hmm.
X R M Trinity yata to eh.
Ganda, oh.
T R C, oh, branded, oh. Boss.
Wow.
Grabe naman si Boss D.
So, ganun din yung price niyan.
Oo, five hundred din.
five hundred din. Ayun, oh, mga paps, oh.
five hundred ko rin bibigay. Ang ganda ng mga ano.
five hundred, five hundred lang, oh.
Nakalukay ko doon, oh.
Nahalukay. Buti nahalukay ni Boss D yan.
Ah. Hmm.
Ito, tapakan.
Hmm.
Pang Mio.
Pang Mio.
one fifty lang naman to.
one fifty lang yung putres.
Ayan. Oo. one fifty lang naman yan. Oh, ito, nakabalot po.
Oh, ay, ang sarap ng pag, ang pagkakabalot niya na mukhang hindi talaga sisingaw, oh.
Ito may bracket oh. <coughs> Ano kaya to? Parang hindi na gagamitin ah.
Parang hindi nagagamitin. Talagang, oh.
Grabe naman ito ah. Oh.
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 Malutong pa yung tape ah. Parang bayawas oh.
Malutong pa, oh. Ay, ang ganda.
Oh. Ah, T R C. Oh.
T R C rin mga paps, oh.
Oh.
Wow, gold.
Kasama bracket.
Kasama pa bracket. Pagkasama bracket, boss di,
<coughs> Oh, bigay ko na na ano, five hundred.
five hundred na rin lang.
Oh, five hundred na to. Di ba yung ano, eight hundred?
Ayan, oh, kasama. Oo. T R C, kasama bracket, for only five hundred pesos lang mga paps, oh.
Oh, para hindi ka na maghirap.
Iyan, oh.
Mahirapan ka pa maghanap ng bracket eh.
Iyan, walang kalawang, oh.
Ito, wala oh. Walang kalawang oh.
Eh, kasi yung silyado naman, talaga naman.
Si boss din na yun may kalawang.
<laughs>
Maagang na luma. Ano?
Ay, swak na swak, oh.
Oh. Pang ano to? Mio.
Mio.
Kasi malaki butas oh.
Malaki.
fourteen.
Ayan, ano pa hinihintay nyo mga paps, oh?
Oh, may mga Mio dyan, boss. Punta kayo rito, boss, oh.
Yung may mga Mio.
Pang Mio to. Yan oh.
Iyan, oh.
fourteen butas niya, no. Yan oh.
Malaki.
<clears throat> Malaki, ano. fourteen, ano.
Sakto yan sa mga Mio nyo mga paps, oh.
Oh. Malaysian concept.
Malaysian concept, T R C.
Oh. Oh, yan. Panti, ano yan, pang Malaysian concept, T R C.
Pang Malaysian mga paps, oh.
Sa mga nagma-Malaysian, boss, punta kayo rito.
Yan, oh.
Oh, bigay ko na lang five hundred na lang din, oh.
five hundred pesos, san pa kayo?
Oh.
With bracket.
With bracket. Ito, eight, eight hundred na lang.
eight hundred yung uh, Brembo na may bracket.
Oh. Yan.
Yun.
<coughs> Tata, boss, oh.
Oh, ay, ang gandang tambutso niya, no?
Oh, aloy, oh.
Aloy.
Oh, yung ano. Ang laki, oh.
Ang ganda ng ano, oh. Para, para sa anong motor yan, boss D?
Power pipe. <clears throat> Pang big bike yata to, eh.
Pang big bike mo.
Eh, ito naman, depende naman sa ano to. Kung anong elbow pakakabit mo.
Pwede.
Pwede din sa ano, sa mga Mio, sa Aerox, P C X, A D B.
Pwede sa Mio. Oh, yun. Yun.
Pwede to.
Pwede pala mga paps, oh.
Kasi, canister lang naman eh. Pwede yung magpa-convert na ibang elbow.
Canister lang naman. Yun.
Yan.
Eh, magkano ganyan, boss D?
So, bigay ko na lang one five.
one five. Ayan, oh.
O, yan tatak nyo.
R nine.
R nine.
Exhaust.
Oh.
Ah, pang R nine pala yan. Ang lupit, oh.
Eh, lalo pag umabot ng R ten.
Ay, mas lalo. Talagang overtake uh, sa Maynila na.
Oh, sa Maynila na yon. R ten.
<laughs> R ten.
Ah, Road ten pala yun, boss.
Road ten.
<laughs>
<laughs> Yan. Road, road nine pa lang.
R nine. Road nine.
Road nine.
Kumbaga sa ano, Fifth Avenue, ito, sa unahang konti.
Oh. Oh. Sa unahan konti.
R nine.
Pagka may nakuha kang R ten, Maynila na.
Sa ano yon, Maynila na yon.
Maynila.
Papunta yan ng wala.
<laughs> Papunta na ng airport yun.
<laughs>
<laughs>
Punta ng Malabon yun, boss.
Malabon, Road ten.
<coughs> Sa Road ten. Ayan, punta kayo rito, boss.
Yan mga paps, oh.
Ang benta ko ito, one five.
one five lang ha, mga paps, oh.
O, kita mo naman ilalim mo.
Ang ganda ng bunganga, oh.
Power pipe.
Power pipe.
Bombahan mo yung kapitbahay mo.
Pero parang hindi yan maingay.
Kaya lang, paano to, yung mga tawag dito, silent, ano, silent killer.
Yung sakto lang. Ayan, oh, mukhang hindi siya ano. Kasi masikip sa loob.
Ano, ano, ano. Oo nga, ano.
Masikip.
Hindi kita yung butas, oh.
Hindi, oh. Kung kita yan, wangwang yan.
So,
Yan, oh. Oh. Yun, oh. Teleskopyo. Pwede pala.
hindi kita, no.
Hindi kita.
Pero, maliit.
Maliit. Maganda tunog niya na.
Yan. Saka yung mga naghahanap ng, ano, boss, yung ganito.
Hmm.
Eh, nakuha ko lang to. Oh, pa, anong motor to?
Ang ganda niyan. May sungay na, may sungay na naman, boss D, oh.
Sabi, ano raw to? A D B.
A D B.
Hmm. Pero, meron pa nakuha kanina dun, oh.
Iyon, oh.
Ito yung parang ito yung blinag natin doon nung nakaraan.
Oh.
Yung may sabitan ng brief.
Eh, wala na yun. Na, oh, nabili na yun.
Nabili na. Ito na naman, oh.
Oh, ayan pa.
Kanina, oh.
Meron na naman. Yun, oh.
Meron na naman, oh. Natira.
Meron na naman natira mga paps, oh.
Ang laki, oh. Ang benta ko lang, ano, four five, eh.
Yan talaga. four five lang.
Oh.
Ay, ang ganda.
Ano?
Oh, ang ganda maglaro, oh.
Hmm.
Yun, oh.
Ito, boss, pwede mong lagay ito sa C R.
Pwede sa C R.
Oh.
Yun. Upuan.
Sabitan ng brief.
Ah, sabitan ng brief.
<laughs> Oo, oh, apat yan, oh.
<laughs> Apat yan, ha. Apat ang kasya dyan.
Diyan mo lalagay.
Apat na brief.
Sando, towel, brief.
Sando.
Pwede mo dyan.
Ah, kum kumpleto.
Pwede mo ilagay dyan, boss.
Pwede ilagay dyan, oh.
Oh, punta kayo dito sa Buraotan, oh.
Iyon, oh.
Ang location, Ima Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Iya.
Search mo lang, katapat lang ng Mercury Drug, oh.
Yan. Yan, sakto lang to, sakto lang yan.
Oh, sakto.
Saktong waste, uh, pag-search nyo dyan, dito na yan.
Oh. Oh, dito na sa Buraotan.
Di kayo maliligaw mga paps.
Di kayo maligaw.
Iyon, oh.
Uminom muna kayo ng ano, Bonamine para hindi kayo mahilo.
Bonamine. Hindi mahilo pagpunta rito.
Pagpunta rito, mga boss.
<laughs>
<laughs> Ayos ah. <clears throat> Pero to, four five ko lang bibigay.
Ayan mga paps, four five lang, oh.
Hmm.
Napakagandang shock niya, no.
Bago na yan, oh. Parehas nung ano, nakuha ko nung nakaraan.
Ayan, oh. Parehas nung nakaraan sa video natin.
Oo.
Ayan, oh. Oh.
Bago na naman yan, oh.
Ayan pa yung lalagyanan, oh.
Ito, may sticker po.
Hmm. Series.
Ayun dito. Sa ano to, shock na ano. Ito po. Hmm.
Oh, Nobo.
Nobo.
Apat pa lang Nobo.
<clears throat> Apat na Nobo, yan, oh.
Apat na Nobo. Napakagaganda mga paps, oh. Oh.
Yan, yung mga nakakot doon, boss, oh.
Ayan, oh.
Agahan nyo, boss.
Ayan, oh.
Eh, pag na, ano, eh, nagigising pa naman, tanghali na.
Hmm. Wala na.
Oh. Eh, binibigay na ng mga tawang ko.
Bigay na ng bigay. Eh, kasi nga naman, may buyer na.
Oh.
Eh, siyempre, first come, first serve.
Oh, eh, ano, pera na yun eh.
Pera na yun, eh.
Oh, sabi na ano, at tulog pa si Boss D.
Sigurado na, eh.
Oh, bigay natin.
Wala na.
Oh.
Kaya agahan nyo mga paps.
Oh, di makukuha nyo yun, oh. Gaganda niya, oh.
Yan.
five hundred pesos lang, oh.
Makukuha nyo yan, oh. five hundred pesos, may Brembo na kayo.
Oh. May down pa ng ano, akasya, boss, oh.
Oh, may dahon ng akasya.
May pring down na akasya. Ayun.
<laughs> Kasama na yan.
<laughs> Oh.
May radiator pang Aerox. Yun, oh.
<coughs> Gaganda, oh. Grabe naman si Boss D.
Napakaganda ng hakot ni Boss D, mga paps, oh.
Ito yung hakot ko doon. Maganda yung laman.
Iyon.
Kasunod, ano, tawag nga ako doon. Baka iba na naman bigay.
Baka iba na naman.
Oo. Ano. Ah, kaya ano pa hinihintay nyo, mga boss?
Yan.
Punta kayo rin sa Buraotan ni Boss D.
Iyo.
Magdala kayo ng mga panswap natin.
Yan, pagkain mga paps, oh. Pagkain.
Pagkain, suman, kamuting kahoy, kamuting baging, ah, balingoy, kamuting kahoy.
Oh, ulam. Yan. Yo. Balinghoy. Ah, balinghoy.
Oh.
<laughs> Uraro.
Yung ano, uraro. Uraro.
Yan.
Tapos gulay naman, oh, ampalaya.
Yan. Saging.
Oh, saging na saba, saging na latundan, tordan, saging na maliliit.
Yan. Yo. Yan.
Ang maliliit, oh, tawag na maliliit.
Prinsesa. Prinsesa yon.
Oh, yung prinsesa ba yon?
Yung saging na prinsesa. Oh.
Oh, magdala kayo noon.
Yun.
Sasap natin sa pyesa ng motor.
Yan.
Oh, kasi ano ko naman dyan, oh. Ang dami-dami, oh.
Oh, ang dami. Ayan mga paps, oh.
<clears throat>
Napakarami, oh.
Ang dami-dami nating ano, pyesa.
Yan.
Ayun. Aanin ko naman yan, di pamigay sa mga swap. Yung mga tauhan natin, di hindi na ako bibili ng pagkain.
Yan. Hindi na bibili ng pagkain.
Oh, imbis na ibibili mo ng gulay, oh, yung dala nyo, di sa yung sinwap, oh, di lang gagamitin namin.
Swap na. Iyo.
Oh, di ano rin.
Naka, nakatipid din po kayo. Ayan.
Oh, katipid din kayo.
<clears throat> Nakatipid din si Boss D. Di na bumili ng uh, pagkain.
Oh. Oh, tsaka yung mga malalayo dyan, shoutout sa inyo, mga boss.
Yan.
Ah, sa mga malalayo.
Yun, oh. Three point.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Punta kayo rito.
Yan.
Baka kayo na lang sa barangay nyo ang ano, di pa nakakarating, oh.
Hindi pa nakakarating sa buraotan ni Boss D.
Uh, yung iba nga, malalayo, nakakarating dito.
Yan.
Oh, kayo pa yung na malapit lang. Ayun. Ah, maraming salamat. Oh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ni redsweet T V.
Yan. Yo. Yun.
Yung kanyang page, redsweet Vlog.
Yan.
Oh, sa akin namang page, personal page ko, ano, Buraotan Vlog. Oh, nakakalimutan ko na pati, oh.
Yo, yo, yo. Nakakalimutan na ni Boss D, oh.
Basta yung sa akin, Buraotan Vlog.
Yun.
Pag ano, tumawag na kayo video call sa akin.
Yun, diretso. Pwede.
Kasi natatabunan yung mga nagme-message sa akin.
Yung comment.
O, di paano ko pa mababasa?
Hindi na mababasa.
Pag nagbura ako, <clears throat> matatabunan ng iba.
Yan.
O, yung mga nasa ilalim, <clears throat> wala na.
Uh, diretso tawag na.
Lunod na.
Iyon, oh.
O, sa tawag na para maitanong yung pisa kung nandyan pa.
Iyo. Tama, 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 tama.
Pag wala na, o, kwento na lang.
Kwento na lang.
O, yun maganda.
Iyo. <laughs>
O, magiging